Magkano kailangan mo?
Eh, 50 mil lang.
50 mil? Nilalang mo lang yon?
Carla! Carla!
May tama ako.
Ha? Saan?
Nako. Ay, bubog lang pala. Sorry ah. Ay.
Ng patis naman, may baril pala eh.
Balik! Dito, dito! Halika na! Oh, hindi dyan! Bakit? Dito!
Eh, bumaba dito eh. Sabi dito eh. Uy, gising! Saan yung sinasabi mo?
Upad!
Saan napunta?
Doon, tumakas.
Tara, bilis! Di ba akala niyo yun?
Ano ba?
Ayusin ng kabayo. Ay, sino ba nakasunod? Oh, batang ito. Bastos, itong tanda kong ire. Abay, pag narasaan mo pa. Halika, halika rito, pagbibigyan na kita. Halika, halika rito.
Para! Para!
Ang mami.
Nasa taas ho, pero bababa na ho siya.
Ah.
Ma'am! Ma'am! Kailangan niyo pong inumin yung gamot niyo.
Ay nako, mamaya na yun, mamaya na yun. Huli na tayo sa biyahe.
Naku, ma'am, hindi po pwede.
Ay nako, sinabi na, mamaya na yun.
Kailangan niyo pong inumin yon.
Hi, mami. Hi.
O ano?
Ay, ma.
Sige, sige. O ano, perang kailangan mo. May problema ka sa pera, kaya ka nandito.
Nasabit lang ako, ma eh. Pag hindi ako nakabayad, kulong ako. Matitiis mo ba namang makulong ako, ma?
Magkano kailangan mo?
Eh, 50 mil lang.
50 mil? Nilalang mo lang yun?
Mil pa lang naman, Mi. Wala pang yun.
Yun na nga, saan mo ako padadamputin ngayon ng 50 mil?
Ma, katitig lang naman ang kayamanan mo yun. Wala naman akong ibang matatakbuhan kundi ikaw. Matitis mo ba na mamakulong ako?
O siya, kukuha na ako.
Ang pangalan ng papa. <laughs>
O, Joe, dalhin mo na yung mga gamit sa kotse.
Opo.
Hindi mo pa kasi pasaray ang club mo. Wala namang nangyayari.
Pulis po pala kayo.
Eh, oh, bakit?
Eh, meron ho sana akong gustong pagtapat sa inyo eh. Pwede ho ba?
Sige, doon tayo mag-usap.
Susukin talaga ng asawa ni sir, no? Buti tumatagal siya dyan.
Ano yung sasabihin mo?
Gusto ko lang malaman ninyo na delikado po buhay ng mama niyo. Meron ho sa kanya.
Ano? Totoo ba yung pinagsasabi mo?
Oo, sir. Katunayan nga, ako sana ang babanat sa kanya eh. Kaso, hindi naman po ako hired killer eh. Napagkamalan lang ako ng isang mama sa club.
Pagbutihan mo yung trabaho mo, bata.
Geraldo?
Chang.
Aba, magaling. Ang husay ng pamangkin ko. Ganito palang ginagawa niyo pag ako'y wala. Galing mo, ha?
Rest day lang po namin ngayon.
Aba, okay. May sariling official holiday ang bata.
Pasensya na po kayo, Chang.
Hoy, kayong apat. Kunin ninyo ang mga bagahe doon sa van. Hala.
Palagay mo, boss, kung ganito kaya ang gawin natin.
He! Palpak!
Eh kung ano kaya, boss?
Isa ka pa! Sa'yo nagsimula lahat ng ito eh!
Oo nga. Sa akin nga. Ito kasi.
Rodel,
Bossing.
kontakin mo agad ang Lost and Found Command. Sabihin mo meron akong ipatatrabaho.
Areglado, boss.
Sige na!
Boss.
Ipadukot mo yung Celia at ang anak nun, Joe.